Punta naman tayo sa mga balita sa labas ng ating himpilan. Nasa Office of the Ombudsman na nga ang bola, gaya ng sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos, at susundan nito ang ebidensya para kana Romualdez at Co. Kaugnay niyan, umaabante sa balita si BNC reporter Hannah T.
Nakatakdang aksyunan ng Ombudsman sa susunod na linggo ang rekomendasyong makasuhan na sina dating Representative Zaldy Co at former House Speaker Martin Romualdez. Yan ay matapos irekomenda ng DPWH at ICI o Independent Commission for Infrastructure na makasuhan sila ng plunder at iba pang charges. Nanindigan si Ombudsman Jesus Crispin Remulla na susundan lang nila ang ebidensya.
Evaluation muna, titingnan namin yung contents, fact-finding, and fact-finding if there are things that are needed para pwede namin isubject sa preliminary investigation.
Pagdating sa timeline, posibleng abutin daw ng buwan ang investigasyon. Pero sinisiguro ni Remulla na may makakasuhan pa rin bago matapos ang taon. Katunayan, nasa 15 kaso na raw ang nasa ilalim ng preliminary investigation kaugnay ng flood control scandal.
We don't want to file weak cases. The cases have to be properly vetted and prepared.
Bago umalis sa pwesto, naging House Appropriations Committee Chair si Co sa termino ni Romualdez nung ito pa ay House Speaker. Sabi ng DPWH, posibleng nag-commit ang dalawa ng plunder, direct bribery at lumabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Lumitaw ang kanilang mga pangalan sa flood control scandal matapos iturong may kaugnayan sila sa pagtanggap ng kickbacks sa mga questionableng flood control project. Nitong nakaraang linggo lang, lumitaw si Co sa isang online video para isiwalat na nag-insert siya ng 100 billion sa BICAM ng budget process, alinsunod umano sa utos ni Pangulong Bongbong Marcos. Idinawit niya rin si Romualdez doon na umano'y tumanggap ng kickback dito. Sabi ni Remulla, walang value ang nasabing pahayag ng dating kongresista dahil hindi naman ito sworn statement, pero sinusundan na raw nila ang ilang clues sa pahayag niya.
Sinusundan na namin yung pwede namin magamit doon kung merong relevance talaga. Di ba kasi ano yan eh? Yung kay Zaldy Co, parang crowdsourced information yan eh.
Kailangan pa rin patotohanan ni Co ang kanyang mga paratang at dapat umuwi na raw ito sa Pilipinas. Nakatakda namang magsumite si Senate Blue Ribbon Committee Chair Panfilo Lacson ng panibagong set of documents sa Ombudsman para maimbestigahan daw nila ito. Hindi kasi ito nasakop ng Blue Ribbon sa kanilang mga nakaraang pagdinig at sa mga dokumentong ito, posibleng lumitaw ang mga bagong pangalang sangkot sa flood control scandal. Para sa Abante, Hannah T., Bilyonaryo News Channel.